Dito?
Hindi. Dito mo gagawin?
Oh, kung gusto mo, di, kung may tiwala ka, di solid.
Bukas nakalabas na. Repair, payong.
Nakausap.
Si Manong gagawa ng payong.
Bago lang ako dyan.
Iba.
Isang buwan pa lang ako dyan.
Ah, kaya pala ano eh.
Hindi ako magbuwan. Ay, ay, kinahiya ka nung anak ko yung trabaho ko eh.
Hmm?
Hindi ako eh.
Kaya nga, matay paggawa.
Pero ito,
Eh, mahilig ako sa sapatos din eh. Eh, mga sapatos ko, sirain eh. Yan. Nabaklas niya na.
Tubig ko na. Tubig, mga plastic ko. Ah, meron ka rin. Send mo ako ng number para patanong ko na lang sa'yo.
Talent kaya yan. No?
meron akong talent na talagang nakakagulat. Ayaw nga nilang maniwalang ganun ako eh.
Ah, nagmamagic ka?
Hindi.
<laughs> Ano?
Hindi. Ako ang pinakamagaling magturo ng boxing at gusto ko makausap si Pacquiao.
Ah, oh?
Pag nakausap ko si Pacquiao, mawawalan ng halaga sa kanya si Buboy sa si Pedro.
Trainer ka?
<laughs> Kasi may masasagasaan ako.
Oo, oh, ano?
Pinatay na nga yung kasama ko eh.
<laughs> Huh?
Pilit pinakain ng spaghetti. Oh, barbilado yun, thirty, thirty-two years old, kontratista.
Spaghetti Milason? Hmm.
May motor nga yun, may mountain bike, nakakabili ng mga gusto niya kasi kontratista eh.
Ah.
Ano kamali, binidyo niya kasi ako.
Ah.
Sabi ko, huwag mong titirahin yung church natin. Kanang kamay pa naman siya ng pastor. Sabi kasi ng pastor namin, sige magsalita ka, masama pala yung sinabi ko.
Hmm.
Na, na ano, si Buboy,
Tatanggalin pala yan. Papalitan.
ang unang nag-ano sa akin, kaya tinanggal ni Pacquiao si Frederick, si Commander Gawain ng pulis, Commander ng pulis, kaibigan ko.
Tanggal na ba yun si Freddy Roach?
Nagpa-repair kasi. Hindi, tinanggal na.
Ng payaw?
Kasi tinira, tinira sa Facebook nitong commander ng pulis.
Freddy Roach?
Oh, sabi ko, hindi, tinanggal.
Sila pa rin ah. Tanggal na ngayon?
Ginawang consultant, bumabaranggo.
Sultan. Ah.
<laughs> Binalik kasi hindi marunong mag-mix si ano, si Buboy.
Buboy.
Si Frederick magaling mag-mix.
Oh, dating boxing rin eh.
Aywan, kung dating boxer yun.
Si Fred Roach dati.
Aywan ko. Oh, dahil hindi ka naman pwedeng trainer kung hindi ka.
Nagkasakit lang si Fred Roach eh. Tabingi na yung mukha.
Hindi, na-stroke yun. Tinadyakan yun ni Buboy. Magkaribal sila kay Pacquiao, kaya tinadyakan ni, ni Buboy, ni Pedro.
Nanadya ni ano?
Pero, oh, kaya ayaw, ayaw ni Pacquiao ng maiskandalo, mag-away.
Yung pinag-aralan ko talaga ng trabaho. Ay, hindi ako masyadong magaling dito. Magaling ako sa tra- pagiging trainer.
Ah, trainer ka talaga.
<laughs> Oo. May sulat na nga ako eh. Nakahanda na. Kaya lang, nawala yung senior citizen ko. Hindi ako makakapasok ng Senado. Sabi ko kay Vico, uh, Mayor, uh, kako, tulungan mo ako.
Biko? Mayor Vico?
Kasi lagi mong kakwentuhan ka ako si Pacquiao eh.
Ah, kumbaga papaano yung kanya doon.
Uh, sabi ko,
Kaya mo pa ba?
hindi naman lakas ang kailangan eh. Laway lang, laway.
Timing lang. Ay, laway lang.
Head eh, head.
Kala ko gaganon ko eh.
Oo, pwede rin. Pwede rin.
Pwede rin?
Sample muna, tapos ipapaano ko sa iba.
Kaya mo yun.
Ipapatuloy ng iba, sasabihin ko lang.
Nagpapatuloy.
Hindi ganito, ganito, ganyan, tingnan mo ko, ganon. Ganon ang turo ko eh.
Hmm.
Ako ang trainer ni Ronald Portillas eh.
Sino yun?
Ano yun, naging Philippine champion, naging Oriental champion.
Hmm.
Kaya lang gahaman yung tatay, si Mario.
Siya na nag-ano.
Hindi. Ayaw magbigay ng pera, di binitawan ko.
Hmm. Hindi ko inanood.
Ay, ang usapan namin, kukuha niya ako ng lisensya. May, meron trainer. Hindi trainer, yung trainer. Trainer.
Oo.
<laughs> Yung trainer, yun ang pinakamagaling na trainer doon sa Wild Card.
Ah.
Ang pangalan niya, Alros. Kasi si Alros, kaya kinikilalang pinakamagaling doon na trainer, nalaban na yun ng World Championship sa Las Vegas. Nalaban na ng World Championship sa Las Vegas. Di champion kasi natalo. Pero naging challenger siya ng World Champion. Eh, nga naman, yung pinakamataas na doon. Nung magkakilala kami, ay, kukunti pala alam mo. Sabi ko, ituro mo nga sa akin, sabi niya. Eh, hindi, kako, ang itinuturo ko, depende sa opponent. Hindi ko rin kasundo, malaki. twenty twenty. Hindi, hindi mo makundo ito, fifty ito sa akin. Si Commander Gawain ng Commander ng pulis sa pinanggalingan ko, nung biglang nawala, nag-schooling daw sa Amerika. Ano yun? Biglang tataas ranggo no.
Ay, tinutukso niya kasi.
May ikon na to, no? Meron akong tinanggal na ano niya, ulo.
two thousand?
Ano, meron akong five hundred square meter na lupa.
Oh, nasa napunta yun?
Naiwan ko, papatayin nila ako doon. Nawalan tuloy ako ng ano. Sabagay, hindi, wala naman titulo yun. Pero, mati... Kaya, tuturuan kita. Nara. Pag, pag, pag pinindot mo ito, siguraduhin mo lang na ito, saka ito, diretso sakto. Kasi pag medyo gumano niyan, ah, sisira.
Ah, okay.